Umaasa mga senador na mapapalakas ang transparency at accountability sa pamahalaan matapos na alisin ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang restriksyon sa paglalabas ng S A L N ng mga opisyal ng gobyerno. Nagpahayag ng suporta si Senador Joel Villanueva sa naging hakbang na ito na pagbabago sa pulisiya ni Ombudsman Remulla dahil ang transparency at accountability ay naging pundasyon ng serbisyo publiko sa halos dalawampu't limang taon mula ng unang mahalal siya sa Kongreso. Ayon kay Senador Villanueva, ang pag-akses sa mga dokumento ng publiko tulad ng Statement of Asset Liabilities and Net Worth o S A L N ay nagtataguyod ng mas malaking bukas, malaking bukas at nagpapalakas sa mga mekanismo para sa pananagutan sa mga opisyal ng publiko alinsunod sa patuloy na pagsisikap ng gobyerno na labanan ang korupsyon sa sektor pub- ng publiko. Ayon naman kay Senadora Risa Hontiveros, magandang hakbang ang pagbubukas ng S A L N para sa pagpapalakas ng transparency at accountability na hinahanap ng publiko, lalo na sa gitna na rin ng isyu ng korupsyon sa maanomalyang flood control projects. Gayunman, apila ni Senadora Hontiveros na ipatupad sa lahat ng public officials ang bagong rules o magmula sa pinakamataas hanggang sa pinakababa, maging sa mga nakalipas at kasalukuyang opisyal at kahit pa ang may mga makatwirang limitasyon na kaugnay sa personal o sensitibong impormasyon. Pilipinas mula sa Senado, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.